Hi guys! A-update na ako
Yan, update na talaga ako, promise guys.
sa YouTube. So, kung gusto niyo ako i-follow,
Update na ako! Mag-follow kayo sa
yung name ko. Ayan lang ang name ko sa TikTok.
ayan ang pangalan guys sa taas ha.
Ayan.
Huwag niyo lilimutan.
I-follow niyo na lang ako.
Lilimutan?
Magla-live din ako ng Roblox.
<laughs>
Kung ako sa'yo, mag-follow ka na sa TikTok ko. Ayan ang name ko dyan. Ayan na nga. Kailangan niyo yan i-follow para makalive ako. Papollow ba ko kayo? Bili na guys. Ayan ang name ko. Follow niyo yun ah. Bye-bye. Pag nag-abot ako ng 51 followers sa TikTok, update ako dito sa YouTube. <laughs> Follow niyo ako. Mag-update ako. Promise. 2023 pa yung video ko. <laughs> Sa I Am Ina Sofia. 2023 pa yun. Guys, follow niyo na ako para update ako dito sa <laughs> Wala na kayo dyan. Ayaw niyo diwag. <laughs>